Uh, what's up mga kachoy? Uh, magandang umaga po. Ngayon po Sabado. Uh, bakasyon po tayo. Uh, Yasumi, uh, walang pasok sa Manukan. Uh, mayroon no sa Bakalan pero hindi muna tayo mag extra job kasi pagod. Medyo napagod tayo sa Manukan mga nakarang araw kasi busy. Uh, at saka tumatanda na, medyo <laughs> ano na yung resistensya, uh, hina na sa puyat. Kaya pahinga-pahinga muna tayo. Uh, magbabike muna ako ngayon, uh, Sabado. Uh, dito lang sa likod ng bahay. Ito, ito yung likod namin eh, ano, mga bukid. Ngayon po pala, ano, uso ngayon yung taniman ng palay. Ano, malalaki na, ay nakatanim na sila. Ay naghihintay na lang ng paglaki at saka pag hinog, pinapalaki na lang. Ayan, no, puro bukid dito sa lugar namin kasi probinsya nga. Yan, yan po mga kachoy. Kaya masarap naman dito kasi ika nga pagka sa mga city marami na sasakyan, mga maingay. Ayan, dito medyo tahimik. Ayun po yung bahay namin, umikot lang ako eh. Ayun ang bahay namin dun. Yun, yun, sa may medyo maputi na yun. Ayun. Ayan. Umikot lang ako kaya hindi masyadong makita yung bahay. Pero yan lang, yan, dyan, dyan, dyan lang sa mga mapuputi na yan. Ayun ang daan eh. Umikot lang ako dito. Ah, bike, bike, bike muna tayo mga kachoy. Exercise. Ah, tagal na ko nang hindi nagamit yung bike mula nung nagkaroon ako ng sasakyan. Nakakuha na tayo ng lisensya ng sasakyan. Ayan, ah, tagal na nabakante. <laughs> Meron na isang taong mahigit, hindi nagagamit. Kaya tinesting ko muna, baka mamaya ay masira lang. Ayan. Kaya nagbabike muna ako ngayon, papawis. Wala kasi pasok. Ah, pahinga muna. Ayan po, iikot ako doon sa bundok na yon. Ito yung daan, ayan, ito yung daan. Ayan, iikot ako doon. Ayan, sa bundok na yan. Ayan, paikot. Tapos, ayan, pauwi na ako. Paikot lang naman. Ah, practice muna kasi matagal na bakante pagbabike. Di katulad noon, tatlong taon tayo nagbike na pumapasok ako sa <laughs> Manukan. Ah, siguro mga kulang siyang oras lang to. Napapawis lang. Ah. Ganda dito, oh, masarap ng hangin eh, pasikat na yung araw. Ayan, pasikat na yung araw doon.
Ayun o. Puro bukid. Ara ka lang din na sa Pilipinas. <laughs> Probinsya kasi. Ah, pero maganda, tahimik nga. Ah, kaya puro bukid makikita nyo. Probinsyang probinsya to, itong lugar namin dito. Sa Hyogo, Osaka. Ah. Yan, yan, puro bundok. Uh, masarap magbike. Yung mga trail ng bike. Ayan pa yung gagamitin kong bike. Yan, yan pa rin. Dati pa rin. Ah, sige po mga kachoy. Ah, uh, sinir ko lang po itong pagbabike ko ngayong Sabado. Walang pasok. Pahinga muna, pahinga. Pagod. Sige po mga kachoy, pasensya na po. Ngayon lang po nakapag-video. Ah, busy eh. Ah, pasensya na po. Maraming po salamat sa inyo mga kachoy. Ingat po kayo lagi. Ah, lagi po sinasabi, ingat-ingat po tayo. Ingat po kayo lahat mga kachoy. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Bye-bye.